Good morning sa inyo guys, tuluyan na nga umalis yung barko namin sa puerto para pumunta ng ibang bansa for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbo, tignan natin yung mga ginagawa ng mga marino habang walang pasahero na may kasamang food trip. Let's go! So ayun na nga guys, dahil sa sobrang daming taong magpupunta dito sa barko para magtrabaho tuwing dry dock, panigurado magiging isang katerba yung dumi, kaya ang gagawin, koberan yung flooring pati na rin sa engine.
Sige, atake mo na yan dun. Ilalagyan na ni Ani yung ano guys.
Pagkatapos makoberan yung sahig, pinatawag naman kami ni Bosun para mag-shopping ng mga damit, panlamig. Grabe kasi yung pupuntahan namin guys, talagang negative, malamig pa sa relasyon nyo ng jowa mo. Oh she! Tignan nyo naman yung mukha ng mga kasama natin, ang sasaya, tiba-tiba na naman sa outfit check, alright!
Ayan yung pangginaw natin guys.
Bago tayo pumunta sa Chibugan at mga papremyong ibibigay ni Mama, weather update muna tayo guys, grabe, nakakabusog!
Weather update tayo ngayon guys, dito sa karagatan. Ito pala yung view natin ngayon guys. Sheesh! Grabe na siya guys. Grabe yung view guys oh. Hey!
Okay, ready na ako sa mga papremyong ibibigay ni Mama. Grabe, ang daming crew, pati si Batang Nido nandito. Walang pinipili dito guys, native man or imported, maliit o malaki, lahat kasali. Sa sobrang lupit ng mga papremyong ibibigay, meron ako nakitang isang crew gumagamit pa ng jutsu. Eh, napakaangas par, gumigenggeng, sheesh! Ganun-ganun lang guys, meron na kagad ako nakuha, pero hindi talaga yan yung pinunta ko dito.
Panalo kagad tayo ng chocolate.
5, all the twos, 22. 6 and 4, 64. 2 and 3, 23.
Jordan. Oh, ayan po, may pagkain. Ayan guys, oh, may pagkain. Ayan oh guys, oh. Oh, may pagkain. Oh, tingnan, ayan oh, may pagkain. Oh, atak. Oh, tayo. Oh. Daming kamay guys, oh. Daming kamay, kuha na rin tayo.
Grabe dumakot yun, kamay kung kamay. Ito talaga yung inaabangan ko dito guys, yung Chibugan. Kala mo nasa Train to Busan, lahat nag-uunahan, alright! Eto guys yung tinatawag na pagpatulog-tulog ka sa pansitan, wala ka talagang aabutan. Kala nyo nagbibideo lang yung kalbo pero puro dakot yung kanan ko.
Oh, parang ina na lang guys. Kain tayo. Ayan oh. Dalawa yan, oh. Dairy milk tsaka ano, salt kagad. Sabay may pinakain pa. Sheesh!